I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Magandang umaga sa inyong lahat, ano. So ngayon ay meron tayong dumating na blessing para sa bahay ni Ate Nini. May nagpabili ng banig, ano. So thank you, thank you po, ano, sa nagpaabot ng pambili ng banig at saka iba pa yung gagamitin natin kahoy doon. So babudgetin natin. Maraming maraming salamat po sa nagpaabot kahapon ng tulong kaya makuha ko kahapon hapon. Thank you, thank you po, ma'am. Ano, ah, kabalo ka na kung kinsay pangalan nimo. Kahapon ka nagpadala sa ako, ah. So thank you, thank you ma'am. Uh, ngayon pupunta kami ngayon sa Tagbina. Bibilhin namin yung mga kailangan nila na bilihin, ano. So tapos eh dadagdagan na rin lang natin itong sa pagbili natin. So tara mga idol. Kasama natin si Tonton at saka ang ah, ah, si Tonton guys ako, no. Bakit? Nansa? Ba't, ba't ka nagdas magdala? For this video guys, ay dito naman tayo ngayon sa bilihan ng mga gamit sa bahay, ano. At so yung maganda man ng araw sa inyong lahat. So dito tayo pumunta dahil ay merong nagbigay ng pambili ng banig at saka kung ano-ano pa na pwede natin mabili dun sa kanilang uh, bahay na wala sila. So ating papalitin ngayong araw tulad ng unan, uh, uh, higaan gani, ayan, dahil bago ang bahay nila, kailangan din bago yung kanilang mga gamit sa bahay. So samahan ninyo ako guys at tayo mamimili, ano. So ito yung ating cameraman, si Tonton ang ating cameraman ngayon for the this video, ano. So kasama natin si Tonton at ang kanyang ate para tayo ay magpili ng mga kulay na ating gagamitin sa kanilang bahay. So yun, pasensya na kayo guys sa ating camera at medyo magalaw. Ayan, hanggang sa mukha ko at ay tinututok na nitong batang ito. So talagang thank you, thank you po sa lahat ng mga nag-sponsor, sa lahat ng mga tumulong sa pabahay natin para sa kanila at saka sa mga nagbigay tulad nito, nagbigay na naman ng pangbili natin ng mga uh, kurtina at saka pang paggawa ng grills. So doon natin gagamitin yung pera, ano. So abangan ninyo guys na magawa natin din yung grills nila para meron na silang uh, harang at plaster na sila. So yun. Ayan guys, medyo nalilito tayo kung ano nang ating pipiliin na mga kulay. Sa dami ng kulay dito, wala yung ating naiibigan na gusto at design para doon sa kanilang bahay. So pero samahan ninyo ako hanggang sa makapili tayo at ating iikutin kung saan dito meron. At yan, naisipan ko na mukhang banig yung aking uunahin balitin para sa kanila. Ano, so ito.
Nagkukuha na si kuya, nag-check na, nauna nga lang sa atin sa pwesto si kuya. So ito, kami naman ngayon ang pipili. Ayan, tingnan nyo na, may mga family size din dito. At sana ay inyong magustuhan ang itong ating for this video kahit na ang ating camera ay napakagulo. Ayan, so banig na muna ang ating inuna for this video today, no? Unahin na natin ang kanilang higaan and then ito, isa. Nagtingin din siya rito sa mga bike. Mukhang naiibig na naman si Tonton ng bike guys. Ayan. Meron pa naman siyang bike, wala nga lang gulong, ang kanyang bisikleta. Kaya tumitingin siya pirmi dun sa kanyang bisikleta. Ayan. At dito na nga guys, nakapili na tayo at ito na, binubunot na natin ang isang mahiwagang banig. Saan ay lumilipad kapag hating gabi. Ha, joke lang yung mga idol. Ayan, nangutana tayo kay ate kay lisod tayo magkuha ng kanyang mga nilagay na banig sa dulo. So yun, inuna rin natin to at pipili din tayo rito sa kanilang pangsapin para hindi naman masyado malamig. So dahil meron naman tayong pinadala ang sponsor at tayo na lang bahala para sa bibilhin natin gamit para sa kanilang bahay. So sinamahan natin sila ng isang kutson para dun sa magkapatid. Yung kutson na manipis lang to guys, kaya wala tayong pambudget sa mamahalin ano. So mamurahin kutson lang ang ating pinalit muna ngayon ano. Puho na. Ito, bala ko nga ilahin, lahatin na to, kaya lang magkaka-, mahal pala nito. So isa lang ang ating pipiliin sa dami nito. So yun guys, pasensya na kayo kung tayo naka voice over today dahil tayo ay napakalakas ng sounds dito sa ating napuntahan na bilihan ng mga gamit dahil wala naman tayong ibang lain na mapuntahan. Meron man tayong mapupuntahang iba ay napakalayo doon pa po sa Agusan, San Fran, Surigao del Sur, ano. So dito ay Agusan del Sur. So dito muna tayo sa Pilina Store ngayon mamimili. Ayan, napakapamili na nga lang tayo ng iba at naghahanap pa tayo ng iba pwede nating palitin or bilihin dito sa kanilang uh, tindahan ano. So yun mga guys, samahan ninyo kami kasi siya na kayo talaga sa ating cameraman kay si Tonton willing-willing dun sa loob dahil napakalakas ng sounds. Hindi ko alam kung nagsasayaw yata ito habang ito'y kumukuha ng video sa atin. Ayan oh, sige lang ang sunod niya sa akin napunta ron kasi sinusundan niya kami. Ayan oh. So nagtingin-tingin ako ng tsinelas dito, wala mang magkasya sa akin kaya bumalis na lang din tayo rito at nagpunta na tayo sa ibaba. So yan mga idol.
Cameraman ka, cameraman ako dati. Mamas ka sa kanila, daghan ng mga kanila, bonus.
Abe, ikuan be. Raman. Be, three nine five.
Buang ka.
Three, nine, nine.
three nine five five three nine.
Baka naman. So dito tayo lagi namimili sa mga nagagandahang sales lady rito sa Pilina Store. Sa mga gustong mamili diyan, ano, wala pa mga Christmas decoration, nandito na lahat, pati appliances nila available.
Oh, maraming maraming salamat.
Ayan.
Maraming maraming salamat sa lahat ng sponsor na tumulong hanggang ngayon. May nagbigay ng pamblessing tulad nito. Ating napamili ngayon dahil sa mga sponsor, mga banig, unlan, at saka ito pansapin nila para hindi gaano malamig sa simento. So nakapalit tayo dahil sa mga sponsor na nagtulong-tulong uh, nagbigay. Tulad kahapon may nagpabigay uh, para dito. Tapos kanina meron din. So binawasan ko yung kanina, nagpadala ng ito, kutsun. And one thousand plus yung kutsun. Tapos itong banig. And bumili tayo ng mga banig para sa kanila, para meron silang sapin. Yung mga luma nilang banig doon ay pandoble na lang nila sa ilalim. So yun ano, maraming salamat sa lahat po uh, ng pagtitiwala nyo kay J P Bentong T V. At sana ay mas marami pa kayong blessing na mara- makamtan, lalong lalo na ngayon December, no? Ito na yung ating kung sa kanila pinangako na makalipat sila ng bahay by December, at nagawa naman natin ng uh, mission accomplished tayo sa kanila. Hindi pa nga lang totally clean up na tapos yung bahay, pero tatapusin natin yan mga idol. Busy lang talaga tayo dahil kailangan din natin na magtutulong sa ating kabila, doon sa ating pinapagawang bahay, ano. So maraming maraming salamat sa lahat po ng tumulong, nagbigay sa inyo, at uh, sa lahat na nag-sponsor sa pamilyang ito, ano. So lahat po kayo ay pinapasalamatan ko ng taos puso. Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi natin ito mabibigay sa kanila, hindi rin natin ito mapapatayo yung bahay na para sa kanila ngayon. So yan mga idol, ano, abangan ninyo mamaya pagka natin doon sa loob sa kanila ang bahay na mismo. Natin namili na kuan. Ton, dire.
Ulat ni.
Ah. Baba natin yung ating mga pinamili guys. Huwag mo iharang yung daliri mo.
Wa man na videohan. So yan ha. Hakot! Mga kuta! Pila nakabanig kuya? Tulo ka buok? Pat. Tulo na kabanig kuya ay isa. Ay duha. Oy! Duha na.
Ang uton, mahulog.
So ayan guys.
Ayan guys, ah, ayan anak. Tara.
So ayan guys, andito yan na.
Ito yung ating mga pinamili guys.
Nag, nagbili na tayo ng banig at saka kutsun.
Oh.
Unlan. Kanang mga gamit ug mga sabon ug mga unsa pa diha. Mga kuan jud. Unsa pay unsa pay di mapalit diha.
So guys, at kami sa balay guys kay amo nang tauron guys kung gwapo ba among balay. Kasi Henry.
Sir, <laughs> pinasa mo na naman din yung cellphone ko ha.
Ha?
Pag mga pa ang cellphone ko.
Pag nadapa, naguba at nasira, bibilihin ng bibilihin ng motor. At saka ay kinupahan ko. Ding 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 ding. Punta ka video. Kapuyoy. Mahaw. Lagi.
Tanawi rin sa tulo. May nang pagtubig. Uhaway na ba?
Bahala ka, nag-video ko.
Pagdali kay uhaw.
Pagpuyo, bahala ka diha.
Pagdali, baka mo nang pagtubig.
Bahala ka diha.
Ha?
Mina be.
Yung sa
Amin ang kutso be, kay ganay nana.
Ako, ako na.
Teng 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 teng.
So ito guys, yung ating pinamili dun sa pinadala ng mga sponsor. At di na tayo sa ibang pera, babudgetin natin. Oh, lapok. Babudgetin natin para dun sa grills. Pambili ng kahoy, ano, bibili pa kasi tayo ng kahoy.
Guys, namaligya siya guys.
Nya, ah, nagsasalita pa ang ano na, hirap naman ang aking cameraman guys, eh, nauuna pa sa akin magsalita. Oh, yung ibang pera nito guys, gagamitin natin, sabi ng sponsor ay pambili ng kahoy na ilalagay, ilalagay natin dun sa grills at saka pampakating. Kasi papakating kasi natin yung pabibili natin kahoy. So, tara guys, samahan niyo ako at ibababa natin.
Hmm. Mahaw. Kini na bunanaw na nasa ka. Ayan guys, nabili na tayo ng mga gamitanan. Ako lang pa ng ano, kwat.
Ang cameraman ko. Hoy, cameraman, dere.
Naman.
Cameraman. Oh, dere sa banig. Tigisa mo. Hindi ka mo magtapok sa isang kwarto, Ate Nini. Kaya mga anak ko, kasi di sa kanilang kwarto.
Maria Manggod. Oh, murag wa malutas.
Ere, sa inyo hanay, dako. Ere isa, dere sa sila dalawa.
Umayaw na aming vlogger.
Tapos yung duyan dira, tanggalin na.
So, what is that?
Duyan.
Uh, ilan ka?
Oo, tanggalin duyan dira. Kay maot man ta, lagyan ng duyan dira.
Ilan ka? Dali dong.
Oo.
Ilan ka din?
May regalo na agad sa iyo yung pilina, oh.
Ah.
Hindi ko nakita yung nilagay, ano? Oh, buksi, kung anong regalo niya.
Tagay ko ba? Kuha na namin.
Malamang.
Di pa palit si Tontong dako nga kin.
Lamiya ng makaunoy.
Yung, yung isang bani
Baso na dito, baso.
natin, pinapapurma natin. Ah, ayan, tinuturo ni Panday Taluloy. Na. Ana. Hmm. Ayan daw ang porma nun. Ah. So ngayon guys, bumili na, nagpalit ulit tayo ng kahoy para dun sa grills lang. Ayan, binayaran natin kay Taluloy. Dadalhin mamaya sa tistisan para ipabaak. Oh, ayan yung porma ng grills dun sa pikas. So, hindi pa hindi pa mapapanday ano kay nanto pa man sila sa kabila. So malalaman natin kung kailan natin yan maipakita ulit sa inyo sa video. So yan yung magiging design ng bintana. Nakita ko lang sa inyo, no.
Sus, ni agi ni.
Awan sa kon mo.
Hmm, nara.
Ana, ito guys yung magiging design na ay plywood sa atubangan. Tama ba?
Kanara ana la siya, ana ana.
Ah, mao din, ah, mao na pala nakaguhit. Kala ko apple yung plywood.
Ay na siya dugangi kay makano man pud sobraan man.
Mm.
Ana ra siya.
Mm, sige. Mao na tapos yan guys. Lalagyan natin ng kortina yan pag ano, no? Pag ano kortina.
Sige sa kurtina dira.
Butang guniti kay hindi ko maggunita na.
Sige.
Na, na kortina niya nakaganon, nakaganon ang porma ng kulay blue. Ano. Pero meron siya dito nakaganon kasi yung bili kong kortina, murag akala ko isang kortina lang.
Oscar!
Sus, pang dalawang kortina man di ay yung kailangan. Oh. Karon nagsunod sa daw mangita nung isang pares ko, ilalain ko na lang yung sukat pero kulay blue pa rin. Ayan guys, abangan ninyo pag buo natin yung grills para dun sa bahay ni Ate Nini.
Tarungon siya ko ano, tarungon nimo ikaw mo kan tarungon nimo siya nga magpaak na siya pag forty-five nimo ha.
Et, mm. Gag Ayan.
Di di ba kaya kan pag forty-five.
forty-five forty-five.
Dili atuwang na unsa na sige dili dili naman sa ko pa dira.
Ay. Dere, asa. Otro ha.
Kini na.
Kailangan zero zero.
Oh, sir sir gini.
Oo, oo.
Dira dira dira.
Kabalo man tanon.
Ang naong may taluloy taklap tos bintana <laughs> ni idol.
Hmm.
Kini oh. Okay na.
Okay na. So yan guys, abangan na yan.
Kana siya nga kuan ha.
Duha na ka case na idol.
Di adi ada ko kay na.
Hmm. Yan.
Ada ko na kayo.
<laughs> Bintana ora.
Mo murag yung <laughs> murag yung aking panday binabalak na naman ba. Magpapatabas tayo ng kahoy. Ano natin yung kahoy, ayan. Sabi tayo sa kwan, tricycle. Driver natin si Taluloy, ayan yung mga kahoy natin sa loob, karga natin. Punta tayo dito sa ipapahati natin yung gagawin natin grills. Nahulog yung martilyo guys.
Sige guys, nahulog na yung mga martilyo guys. <laughs> Dala lahat ng martilyo guys. Tara guys. Dala lahat ng martilyo guys. Luway ka guys yung mga kan doon, maghahanap ng martilyo ba? Ah. Ganyan tayo kalupit guys, mga idol. Tayo mag-apatustos tayo doon sa may dilaw na sasakyan. Murag mar murag mala, ma, malalaglag na ba ako? Asa? Ayan guys. Oh. Hindi na natin ang kortina kasi ang kortina natin wala tayong nakitang lain nito. Ito napalit natin. Ayan. Ayan, meron na din yung kortina sa pintuan. Ayan. So yan guys, blue house na blue house yung kanilang bahay mula sa pin dingding hanggang sa flooring hanggang sa kortina, maliban lang dun sa isang yan. Oh. Kay ginawa nating pula. Ayan. Oh. Yan yung kasi una natin binili. Na yung pala ang type nun, yung mga sliding win, uh, door, sliding door ang type. Kaya pala ganun kababa. So ito naman natin binili ngayon, talagang mataas na pero bitin pa rin gamay. Oh. Pero sakto na, wala tayong makita ng sobrang haba kay kailangan daw ipatahi yung ganun katataas. Over standard kasi yung ating pinto. Hmm, pero hindi kagaya nung nakaraan. Ayan. Taas na siya karon. Ayan mga bata. Magpapatabas tayo ng kahoy. Ano natin yung kahoy, ayan. Sabi tayo sa kwan, tricycle. Driver natin si Taluloy, ayan yung mga kahoy natin sa loob. Karga natin. Punta tayo dito sa ipapahati natin yung gagawin natin grills. Nahulog yung martilyo guys. Sige guys, nahulog na yung mga martilyo guys. <laughs> Dala lahat ng martilyo guys. Tara guys. Dala lahat ng martilyo guys. Luway ka guys yung mga kan doon, maghahanap ng martilyo ba? Ah. Ganyan tayo kalupit guys, mga idol. Tayo mag-apatustos tayo doon sa may dilaw na sasakyan. Murag mar murag mala, ma, malalaglag na ba ako?
May mission accomplished na naman tayo. Abangan nyo na lang yung pagpagawa natin ng grills dyan. Ano, so hindi na muna natin ngayon yan mai-video dahil nagpag-pabaak pa lang tayo ng kahoy. So nakabili na rin ako ng kahoy kasama nung nagbigay ng budget ng kurtina. Bumili ako ng sampung pirasong kahoy para dyan at saka yung pambayad ron sa pagpabaak. So yun mga idol, maraming maraming salamat ulit and God bless everybody.
Shall we have breakfast together?